Patuloy pa rin sa paglabag sa Fair Election Act ang ilang kandidato. Si Gab Villegas sa detalye live. Gab?
Audrey, ilang araw bago ang pagsisimula ng kampanya para sa mga tumatakbo sa local positions ngayon darating na 2025 midterm elections, may ilan tayong nakitang mga kandidato ang lumabag sa Fair Elections Act. Sa pag-iikot ng news team ngayong umaga sa Barangay Vasra at Project 6, nakita natin na may ilang campaign materials na hindi nakakabit sa mga COMELEC designated areas. Ang designated area para sa Barangay Vasra ay ang Vasra Mini Park na matatagpuan sa Visayas Avenue, corner for Forestry Road, kung saan may nakita rin tayong nakitang mga nakakabit na campaign materials. Napansin rin natin na may campaign materials ng ilang kandidatong tumatakbo sa lokal na posisyon ang nakakabit sa mismong barangay hall ng Barangay Vasra. Ang COMELEC designated poster area naman sa Barangay Project 6 ay matatagpuan sa kanto ng Road 1 at Mindanao Avenue, kung saan nakita natin na mayroong mga nakakabit na campaign posters na tumatakbo para sa local and national positions. Napansin rin natin na mayroong nakakabit na campaign poster sa road sign na ito. Sa ilalim ng COMELEC Resolution 11086 na siyang implementing rules and regulations para sa Fair Elections Act ngayon 2025 elections, nakapaloob rito na dapat hindi lalagpas sa 8.5 by 14 inches ang laki ng mga printed materials tulad ng pamphlet at leaflet, at 2 by 3 feet naman para naman sa campaign posters. 3 feet by 8 feet naman ang laki dapat para do sa mga streamers. Ang Quezon City Government ay meron ding ipinapatupad na ordinansa ng election materials ay dapat ipaskil lamang sa mga lugar na itinalaga ng COMELEC. Bawal rin ang paglalagay ng election materials sa mga poste ng kuryente at mga public places at mga utilities tulad ng street signs, traffic lights, signal posts, tulay at mga overpass. Kabilang rin sa mga ipinagbabawal ang paglalagay ng streamers, tarpaulin, tin plate, sticker, pamphlets, decal, printed notices, signboard, billboard at iba pang uri ng advertising paraphernalia sa mga hindi otorisadong lugar. Lahat ng bawat barangay sa Quezon City ay merong mga common designated poster areas kung saan maaaring maglagay ng election materials. Layon din ng nasabing ordinansa na matiyak na maayos at sistematiko yung paglalagay ng campaign materials at para maiwasan rin yung kalat at yung maging maayos yung paggamit doon sa mga public spaces. Ang lahat ng mga COMELEC designated areas, Audrey, dito sa Quezon City ay nakapaskil o nandun yung listahan sa Facebook page ng Quezon City Government. At yan muna latest, balik si Audrey.
Alright, maraming salamat, Gab Villegas.